Doc Cha, ano bang mga sintomas ng tuberculosis? Kasi minsan, parang ordinaryong ubo lang siya. Tapos, hindi mo naman alam tuberculosis na pala yun. Makikita lang siya kapag, yung laging sinasabi, kapag may lamat yung baga. So, ibig sabihin, makikita lang siya pag sa x-ray. Pero pag normal na symptoms, anong nararamdaman?
So, normally, yung presentation po ng TB natin, syempre yung ubo, tapos lagnat, yung pagbaba ng timbang, tsaka yung tinatawag na night sweats, no? Pinapawisan ka sa gabi kahit na hindi naman mainit, kahit na naka-aircon. So, yun po. At yun, usually sa mga normal po na tao na hindi immunocompromised, pag more than 2 weeks nang nararamdaman natin yung ganun, mataas ang posibilidad na TB na yung nararamdaman natin. Pero yung gusto ko lang ipaalala rin na based dun sa National TB Prevalence Survey natin ng 2016, two-thirds nun asymptomatic.
Asymptomatic.
So, pwedeng asymptomatic.
Anong ibig sabihin mo na ng asymptomatic?
Yung wala kang nararamdaman na symptoms, tapos kaya importante yung screening eh.
Ayun.
Kasi baka sa x-ray makita.
Eh Dok, paano kung nagda-diet naman ako, tapos pumapayat ako, may TB ba ako nun?
So,
Yung biglang payat. <laughs> Oo, yung parang, oo, yung biglang payat talaga na, naku, uso pa naman yan, magbabatian na naman tayo.
Biglang may atake. <laughs> Oo. <laughs>
Ngayong Christmas, ganyan tayo pag Pasko eh, di ba? Parang, oh, tumaba ka. Tapos, uy, sobrang payat mo, may TB ka ba?
Oo.
Ganon.
Paano malalaman kung TB ba to o hindi?
Oo.
So una, i-x-ray kayo. So pwede kayo magpa-screen. Tapos para ma-confirm talaga na may TB kayo, yun yung kukuhanan kayo ng plema. So yun po.
Plema lang ba? Or may iba pang paraan? Kasi parang nung ako, nag-try na rin ako niyan eh. Ilang beses kang kukuhanan ng plema, Doc?
Tatlo. Oo.
Tatlo, di ba?
At
Tapos, eh paano kung wala kang plema na makuha talaga?
ayun po, no? So mula sa, meron tayong tinatawag na clinical diagnosis. So based dun sa x-ray, yung doktor nyo po, kung convinced siya based sa symptoms plus the x-ray na may TB kayo, then you can still proceed to be treated as TB. Yan.
Pero Doc, anong kaibahan? Kasi 'di ba nauso nga yung ILI. Naku, babad na babad dyan si Doc Albert, yung malatrangkasong sakit.
Malatrangkasong sakit.
Hindi ba may ganong season ngayon na seasonal flu ito? Na naparanoid yung mga kababayan natin. My goodness, ano ba tong kumakalat na ubo-sipon? COVID ba to? Ganyan. Pero hindi, it's seasonal flu. So kung yung nauusong trangkaso lang ito, paano namin malalaman bilang ordinaryong Pilipino kung ito ay trangkaso lang o TB na pala?
Correct. Nasa tunog ba yun ng ubo o hindi?
Wala rin, no? Pwede rin siyang mag-mimic. Kasi actually, yung TB, the great mimicker nga po yan, di ba? Marami siyang pwedeng
Sa Tagalog.
Ang social nung great mimicker.
kamukhang...
Ayun nga, di ba?
Sa Tagalog, nanggagaya.
Ano yun? Oo, pinakamagaling na manggaya ng ubo itong tuberculosis, ganon.
Hindi lang ubo, no? Minsan pwede ring cancer.
Paano cancer? Paano naging mimic? Paano siya gumagaya sa cancer?
Yung pagpayat mo, di ba?
Ayun.
Pwede rin siya.
Oo.
So, pumapayat ka, pero akala nila cancer. pero Naman.
Tas yun pala, TB.
Oo. Tapos, yung TB kasi hindi lang naman sa lungs, pwede rin sa yung extrapulmonary. So,
Ha? Hindi lang sa baga?
Ang tuberculosis.
hindi lang naman po. Pwede siyang kumalat, no? So, sa utak, sa bones po natin, pwede rin sa gastrointestinal system.
Sa buto? Nagkaka-TB yung buto?
Yes.
Eh, paano yun? Walang plema yung buto. Paano mo malalaman?
Mm nga.
Oo. So, yun po, kukuhanan po kayo ng biopsy para Parte ng buto mo para makita.
Ayun.
So kapag naramdaman mo na inuubo ka na ng gaano katagal, tapos bigla kang pumayat, tapos yung namamawis ka sa gabi, gaano katagal ulit yung ubo? na red flag na?
Usually po, 2 weeks.
2 weeks.
Opo. Pero ako naman, mas magandang magpatingin na before 2 weeks.
Tama.
Correct.